Isa ka rin ba sa nakaranas ng ganitong problema? Yung uh, nagpalit ka lang ng L E D light sa iyong headlight, tapos nang uh, itinest mo na ay uh, naging baliktad na ang high beam at saka low beam. Yan ang uh, susolusyonan natin ngayon mga bro. Pero bago natin simulan mga bro ay kunting suporta naman. Paki-subscribe naman at paki-click ang notification bell para ma-update kayo sa susunod pa natin na mga videos. Alright.
K R Y J Moto D I Y.
Alright, so ano ba ang uh, solusyon natin dyan mga bro? Una mga bro ay uh, pwede nating uh, baliktarin yung uh, mismong L E D light doon sa pagkakalagay niya sa socket. Sa ganong uh, paraan mga bro ay magiging okay na ang high and low ng inyong headlight. Pero hindi sa lahat ng pagkakataon mga bro ay pwede nyong baliktarin. Kasi may mga <clears throat> ibang uh, L E D light o kaya na may socket na hindi sila compatible mga bro pag ibinaliktad mo. So ano ba ang uh, second option natin dyan mga bro? Ang uh, second option natin dyan mga bro at uh, ang pinakamainam at pinakamabuting paraan ay ang kanyang connections mga bro, ang kanyang wirings. Diyan tayo mag-modify mga bro. Sa ganitong paraan mga bro ay hindi nyo na kailangang poproblemahin pa kung kakasya ba pag ibinaliktad mo ang, ang inyong L E D light. At ang ganitong paraan mga bro ay applicable sa lahat ng klaseng motor. Ano ba ang gagawin natin dito sa kanyang wirings mga bro? Napaka-basic at napaka-simple lang mga bro. Dito sa pinakasakit ng headlight ng ating motor mga bro ay hanapin nyo lang yung kanyang wirings. Kailangan nating hanapin mga bro yung, uh, yung uh, connections ng uh, kanyang high at saka low beam. Dito sa ating motor mga bro ay uh, ang kanyang uh, color coding ay uh, green, ground, puti yung kanyang uh, low beam at saka blue ang kanyang high beam. Kapag Honda ang brand ng ating motor mga bro ay ito ang kanyang color coding. Ang gagalawin lang natin dyan mga bro ay ang puti at saka yung blue. Pag baliktarin lang natin ang kanilang connections mga bro. Bubunutin natin ang puti at saka blue mga bro sa kanyang uh, connector. Pagkatapos ay iswap natin mga bro. Yung kulay puti mga bro na galing sa socket ay ikonekta nyo doon sa kulay blue patungong harness. At saka yung kulay blue naman mga bro na galing socket ay ikonekta nyo doon sa puti na wire patungo sa harness. Magiging ganito na ang kanyang uh, kalalabasan mga bro. Yan, yung uh, kulay blue galing uh, socket ay nakakonekta na sa kulay puti patungong harness. At ang uh, kulay uh, puti naman na galing socket ay nakakonekta na sa kulay blue patungong harness wire. Ganyan lang ka simple mga bro. At uh, pagkatapos niyan mga bro ay isauli na natin ang mga dapat isauli, tapos titestingan na natin mga bro. Ganun lang mga bro. Sana ay uh, nakatulong ito mga bro, lalo na sa mga medyo wala pang idea patungkol sa kanilang mga motor. At kung bago ka pa lang sa channel mga bro, ay paki-subscribe naman at paki-click ang notification bell para ma-update kayo sa susunod pa natin na mga videos. Alright.